Pero ngayon po kasi, focus muna po ako sa music.
Sa music, oo.
Opo, pero kung sakali, eh, di kunin na po ako ng Viva Max.
<laughs>
<laughs>
Hello Pepsters and welcome to Pep Spotlight. Ang guest po natin ngayon ay ang anak ng legendary singer na si April Boy Regino na nakagawa na rin ng sarili niyang pangalan sa local music industry. Ladies and gentlemen, please all welcome JC Regino.
Yes, good evening po sa lahat ng mga nanonood. Hello po sa inyo lahat ng mga Pepster natin dyan. Yan, ako nga pala po si JC Regino.
Yun, thank you for joining us tonight, JC. Pero Pepsters, bago natin alamin kung ano pa ang latest kay JC, maglaro muna tayo, magkaroon muna tayo ng icebreaker. Ang icebreaker natin ay ang this or that. So JC, dito sa this or that, papipiliin ka lang namin ng dalawang situations or dalawang words or mga choices. Piliin mo lang kung ano yung para sa'yo, ay yung trip mo. Tapos sabihin mo lang sa akin kung bakit yun ang gusto mo, yun ang pinili mo. Okay?
Baka sobrang hirap po ng ano na yan, ng <laughs> Okey po.
Hindi naman, hindi naman. Para to let the Pepsters lang na mas makilala ka lang ng mga Pepsters. Okay?
Ah, sige po, game. Game.
O, sige. Eto na, ipa-flash natin. First choice. For this or that. Live performance or studio recording?
Ah, live performance siguro. Yan.
Mas gusto mo yung live performance yung kaysa yung nasa studio ka recording your stuff.
Parehas naman pong gusto ko kasi yung live performance kasi po mas nakaka-interact ako sa mga tao at is mas personal ko sila napapasaya. Ano po. Pero yung live parang yung isa rin maganda rin po. Parang ano, this and that.
Pareho na lang, pareho na lang. Pero mas matimbang, parehas na lang pero mas matimbang sa'yo yung live performance kasi nga dahil yung interaction.
<laughs> Parehas na lang, opo. Maganda kasi opo, kasi daddy ko kasi 'di ba nagbibigay siya ng sumbrero. So kapagka nagla-live performance din ako, nagbibigay din po ako ng sumbrero tsaka damit o CD, ano man po. Yan, gano'ng bagay. Hmm.
Okay, next. Pop or rock?
Ah, this and that, this and that. <laughs> Puwede ba this and that?
Pareho rin.
Parehas din, eh, parehas din po. Kasi talagang mahilig din ako sa pop ta's mahilig din ako sa mga rock. Pop rock na lang para yun, pop rock na lang.
Pop rock, oo. Parang parehas din kay daddy mo, no? Pop rock.
Oo, mga parang mga gano'n, mga Bon Jovi, mga ganyan.
Okay. Next. Maputi o morena?
<laughs> This and that din, eh, depende kasi, eh.
<laughs> Hmm.
Kasi <laughs> puwede ba laro na 'to this and that na lang?
This and that na lang. May dalawa pa tayong ano, pagpipilian mo, sige, sige.
<laughs> Kasi Oo, kasi siyempre may kanya-kanyang beauty siyempre.
Bakit, bakit? Mhm.
May mga malakas din ang dating na morena, may malakas din na dating na maputi. Kaya parehas din ako na-a-attract sa same. But hindi sa'kin nabe-base yung kulay.
Hmm. Mhm, basta mahal mo.
Oh, yeah, basta mahal ako, tsaka mahal ko, 'yan.
Yeah.
Tsaka hindi ako iiwan.
Yun 'no.
<laughs> Opo, 'yan.
Okey, next. Rain or sunshine?
Rain or sunshine. Ano ba? Siguro ano na lang sunshine. Kasi kapag oo, kasi maraming 'pag rain kasi ano, eh, nalulungkot ako, eh, madalas ako malungkot na se-sentimental ako.
Sunshine. Araw. Mm. Ay, sige itatanong ko yan mamaya.
Ah.
Okey. Oh, last. Eto naman parang konektado sa mga kanta mo, dededmahin o tatanggaping muli?
Naku. Siguro ano, tatanggapin muli una. <laughs> Pagka dumalawa na, <laughs> dedma na.
<chuckles> Oo.
<laughs> Dalawa, tatlo, tama na.
Mm.
Siguro siyempre ano, siyempre everybody ano, deserves a second chance. Hmm.
Wow. Napakabait mo naman na mabait naniniwala ka sa second chance?
Opo. Oo naman, siyempre.
Hmm. Okey. So, dahil diyan
Para para kapag ako nagkamali, tatanggapin din nila ako.
Yun pala yun, yun pala yun.
<laughs> Opo, 'yan, 'yan.
Okey. So dahil diyan, na humantong na tayo sa ganyan tungkol sa mga relasyon, pag-usapan na natin 'tong latest single mo, itong "Wala Na." So, tell us about this ano, this new single na "Wala Na."
Opo. Ito pong ano, yung "Wala Na," ako po yung nagsulat po ng kantang 'yan. Ang kanta pong ito is para sa mga taong baliw sa pag-ibig, yung mga iniwan na, sinaktan na, pero humahabol pa rin, yun. Tapos 'di ba kahit na nasaktan na siya, ang sinisigaw pa rin ng puso niya, siya pa rin, pero ang masakit wala na, kasi may iba ng mahal, yun.
May ano, may pinaghuhugutan ka ba nung ginawa mo 'tong kantang 'to?
<laughs> Hindi, ang istorya talaga nung kanta pong yun kaya bakit ko po nagawa yun is yung meron po akong close friend talaga. Pumunta siya dito sabi niya, "Pare," sabi, "wala na."
Mhm.
Anong wala na? Akala ko nung nawala sa kanya, yun pala hiwalay na sila nung jowa niya. So, ta's iyak siya ng iyak, sabi niya wala na, tapos yung kinabukasan nagawan ko siya ng kanta, natandaan ko lahat ng mga sinasabi niya.
Mhm.
Tapos siyempre based na rin sa mga past experience ko, kaya yun, dun na nagawa po yung Wala.
Bakit mas inspired ka yatang gumawa ng mga kanta na tungkol sa mga sawi, sawi sa puso? Bakit yun ang mas ano, mas gusto mong gawin?
Ah, <laughs> na siguro natataon lang. Meron din naman po akong pang ano, mga pang in love, pero ano, kadalasan kasi sa ano, eh, ah, pansinin niyo yung mga awit din nila dad, mahilig kami sa mga gano'n na siguro natataon na di ko kayang tanggapin, umiyak ang puso, sana laging parang naghihiwalay, parang
Mm. Mhm. Mhm. Saka parang ano rin ng mga Pilipino, eh, 'no, na yung gano'n, yung 'pag mga tungkol sa kasawian sa puso, yung pagiging, sentimental ng mga ano 'no, ng mga Pilipino.
Di Baka nga po siguro gano'n. Tsaka siguro baka kasi lagi akong iniiwan, charot.
Mm.
<laughs> Biro lang po 'yun, biro lang 'yun, biro lang.
<laughs>
<laughs> 'Di yun po.
Grabe, may talaga palang may pinag-aano. Pero hindi kasi yun nga yung tatanong ko sa'yo, yung hindi naman natin masasabing formula, pero parang si dad mo kasi 'no, yung kung paano siya parang nakuha niya yung ano ng mga Pilipino na 'pag mga sentimental songs, pumapatok sa kanila, eh, tapos yung boses pa ng daddy mo na sobrang ang taas, maganda, silky.
Hmm. Mm.
So, parang ano, eh, 'no, parang yun nadala mo rin yun ano?
Kung ano po kasi, simula bata pa lang po ako, si dad na kasi talaga yung nagturo sa akin ng ano, ng lahat sa musika. Simula po sa paggigitara, sa paghawak ng mikropono, sa pagsusulat ng kanta.
Mhm.
Kasi bale 14 years old pa lang po ako nauna akong magsulat talaga ng kanta, 14 years old ako natutong magsulat.
Mm.
So, tapos follow na lang yung pag-awit. So, siguro yung sa boses naman kung bakit ko nakuha, siguro likas na lang po na kasi almost kaming mga Regino halos pare-parehas kami ng boses, mas mataas lang talaga yung kay daddy.
Mm.
'Di ba sa mga tito ko, 'yan mga ninong ko, mga kasama ni daddy sa grupo dati na April Boys, halos magkakaparehas kami ng boses, nagkakatalo lang talaga sa taas.
Mhm.
Kasi si daddy ang pinakamataas na boses sa'min.
Mhm. Yun nga, eh, yung parang may nabasa ako na at 14 years old, yun nga sinabi dun sa nabasa ko, at 14 years old meron kang nagawang kanta, tapos nung pinresent mo daw sa daddy mo parang sabi niya, "Ah, 'wag yan ang pangit." Parang hindi niya nagustuhan. Bakit gano'n yung naging reaction niya, yung unang composition mo?
Ah, oo. Iyak ako ng iyak nun kaya kasi siyempre <laughs> first time ko kasi na magsulat 'di ba siyempre.
<laughs> Mm, mm.
Eh, siguro bata pa ako siguro kaya hindi niya siguro nag-worry lang siya kasi ang kinompose ko nun din pangbigo. Tapos ano pa, English pa kaya hindi namin parehas maintindihan.
Hmm.
<laughs> So yun, yung time na yun, hindi niya nagustuhan. So, iyak ako pero hindi ko naman na ano yun, gumawa ulit ako ng pangalawa na awit, which is inspiration naman, nagustuhan niya naman.
Mhm.
So kasama na yun, sinama po yun sa unang album namin magkasama ni Daddy na duet, yung Hanggang sa Dulo ng Aking Buhay. Tas sunod-sunod na po yun, nagustuhan niya na yung Di Na Ako Ibig Pang Muli, Di na ako iibig pang muli. Yun yung unang-una namin na duet namin ni Dad na nilabas na kanta. So, kaya memorable sa'kin yung awitin.
How is it growing as the son of April Boy Regino? Eh, sa bahay ba laging may music or ini-encourage niya agad kayo to pursue music, gano'n ba?
Hindi ano, siguro ano, likas na lang talaga mahilig talaga dito sa music tsaka siyempre nung hindi pa singer si Dad talagang ano, eh, kanta na siya ng kanta kaya dito naimpluwensyahan na rin kami ng kapatid ko.
Mhm.
So, nung dati bata pa lang siya sumasali na siya sa amateur singing contest, tapos natapos yung mga gano'n sa mga stage show, nung ano na nga, kahit diyan lang sa mga kanto-kanto meron siyang dalang karaoke kumakanta-kanta po.
Mhm.
Yun, so ang bonding namin kasi ni Dad nung panahon na yun is talaga may nagka-karaoke kami, mga gano'n ba.
Mm. Tapos nung napasok ka sa local music, sa showbiz, siyempre as the son of April Boy Regino, may pressure ba to parang big shoes to fill, eh, 'di ba? Kasi yung daddy mo, alam naman natin kung ano yung nagawa niya sa local music industry. Ah, may ano ba, may pressure ba sa'yo?
Oo. Siyempre, siyempre po malaking-malaking pressure talaga sa'kin po yun kasi siyempre, si Dad na ano niya na, eh, narating niya na yung tugatog ng tagumpay.
Mhm.
Siyempre, oo.
Malaking pressure sa akin yun pero ang iniisip ko po is, proud ako talaga sa kanya sa mga lahat ng nagawa niya and sobrang saya ko kasi siyempre, nabigyan ako ng pagkakataon na makasama talaga siya sa music. Hindi ko naman talaga ine-expect talaga na ano, eh, na mapapasok talaga ako sa pagkanta po. Ang nangyari nun, oo, ang nangyari po kasi nun nasa Amerika kami, pag-uwi namin dito sa Pilipinas, eh, ano, pumunta kami sa ano, sa isang recording company.
Hmm.
Tapos sabi ni Boss Vic, sabi niya sa akin, "Uy, ano, April Boy, ang gwapo ng anak mo, ah." <laughs> Hindi, hindi, hindi yun. Sabi niya, "Marunong bang kumanta yang anak mo?" Ayan, sabing gano'n. Ta's yun, sabi niya, "Opo." Tapos may dala kaming gitara 'no, kumanta kami ng daddy ko, nagustuhan ni Boss Vic nung panahon na yun. Ta's dun na po kinuha na kami na magkasama sa isang album na yun nga yung ang career single namin yung Di Na Ako Ibig Pang Muli.
So, Viva pala talaga yung una niyong napuntahan bago mag-Ivory, bago mag-GMA.
Si Daddy Ivory talaga siya po.
Mm, mm.
Tapos ang una pong kumuha sa akin nun is, ibang ibang recording.
Ibang recording company.
Tapos opo, tapos after po nun may kumuha ulit sa akin tapos nung panahon na po na yung pangalawang kumuha sa akin na recording company, tapos na po ako, pumunta na po ako ng Amerika. Ang nangyari po nun is sabi ko, tapos na ako sa music industry. So, pumunta na ako sa Amerika kasi maganda na yung trabaho ko po dun. So, ang nangyari nung pandemic, umuwi ako ng Pilipinas. Sabi ni Dad, "Balik ka na dito." Yun yung mas malapit ng mawala si Dad. Sabi niya sa akin na, "Alam ko mas magiging masaya ka sa kapag bumalik ka sa pagkanta kasi ito yung passion natin, yung music." Sabi ko nun kay Dad nung panahon na yun, sabi ko, "Dad, okey na ako, eh, ano, may trabaho na ako dun." Ah, tapos sabi ko, "Tapos na po ako sa music." Pero sabi niya, "Hindi, alam ko yun." Which is totoo naman talaga na yun nga, yung passion ko talaga after nun nagyakap kami. Umiyak ako, sabi ko, "Sige Dad, balik na ako." Gano'n. Balik ako dito sa Pilipinas. Di ko naman alam na yun na pala yung malapit na pala mawala si Dad nung time na yun. Sabi niya nga, kausapin natin si Sir Kedi kasi may kahit na tapos na ako, gumagawa pa rin po ako ng kanta, pinaririnig ko pa rin sa kanya. So, ang nangyari nun, sabi niya kausapin na si Sir Kedi, yun nga is nagkatotoo nga po, maraming maraming po salamat sa Panginoon Diyos dahil yun, binigyan po ako ng pagkakataon sa gamit po yung GMA Music at nakabalik ulit po ako sa pag-awit.
Ngayong nasa GMA Music ka na, siyempre alam naman natin yung roster of artists na nasa GMA Music. Sino yung gusto mong maka-collab?
Sa GMA? Si ano po, si Julie Anne San Jose, si Julie Anne San Jose.
Mm. Hmm.
Gusto ko maka-collab po sa GMA.
Pero alam mo, panahon ngayon ng ano, ng P-pop, K-pop,
Hmm.
nakikita mo ba yung sarili mo na magta-try ka rin ng gano'ng klaseng genre?
Ano naman po, eh, siyempre possible naman po lahat. Eh, hindi ko naman po sinasarado yung pinto sa lahat ng music kasi lahat po ng music mapa-pop, P-pop, rock, love songs, rap, hip-hop, okey naman po sa'kin sa lahat.
Mm. Tapos na-mention mo pala 'no, na parang naano yung naglaro yung isip ko, eh, sabi mo nagpunta kayo sa Viva nung time na yun. Eh, paano pala kung ngayon kayo nagpunta sa Viva, eh, kung kailan may Viva Max, baka mamaya kung ano kung biglang mag-offer sa'yo, eh, 'no?
<laughs>
Hindi, pero ikaw seriously seriously.
<chuckles> Papaganda muna ako ng katawan.
Hindi, pero seriously, ikaw ano, JC, na-consider mo rin bang pumasok sa showbiz as yung artista, as an actor o ma-try yung TV or pelikula or acting pala?
<laughs> Opo. Ano po sa akin ano naman po kapagka may kumatok pong opportunity siyempre po, okey po sa akin yung gano'n. Pero ngayon po kasi, focus muna po ako sa music.
Sa music, oo.
Opo, pero kung sakali, eh, di kunin na po ako ng Viva Max.
<laughs> Yun pala, eh, 'no?
<laughs> Opo, walang problema.
Ay, balikan ko lang, kasi 'di ba yung love mo for music is what pulled you away from the job you left sa US. Ano ba yung trabaho mo sa US nung time na yun?
Nung panahon po no'n is ano, siyempre ang dami ko pong pinasukan, nagpasok po ako ng Bank of America, pero yung huli ko pong trabaho is sa medical field po siya.
Hmm. So yun, iniwan mo yun dahil yun nga yung parang ang feeling feeling ng daddy mo nabasa ka niya na mas love mo talaga yung music kaysa yung ganyan, eh, 'no?
Mm. Opo, sabi ko kasi parang hindi pa daw huli ang lahat sabi niya tsaka parang mag-partner kami.
Mhm.
Dapat talaga ang gagawin namin nun, kaming dalawa ulit po, kaming dalawa pa rin yung magsasama sa pag-awit.
Mhm. Ngayon, marami alam naman natin sa technology ngayon ang daming naglilitawan, may mga kanya-kanyang YouTube channel, mga aspiring singer-songwriters. Eh, ikaw, you've been in the industry For more than a decade na yata, no? Tama?
Siguro po isa.
O, isang dekada na, no?
Opo, pero ano kasi tumigil, oo, tumigil kasi po ako nun.
2014. Ah, sabagay tumigil ka, eh, 'no, oo. So pero ikaw, anong maipapayo mo dun sa mga aspiring singer-songwriters nga na ngayon, eh, nag-uusbungan o nandiyan lang sa mga tabi-tabi na somehow, yung iba sa kanila look up to you as their inspiration?
Opo, tumigil ako matagal. Ano, siyempre po ang masasabi ko lang po is, 'wag po silang tumigil mangarap and, kapag nangarap po sila dapat hindi lang puro pangarap, dapat may ginagawa po sila na siyempre kunwari mangangarap ka lang pero wala kang ginagawa, walang patutunguhan po. Kaya pagpatuloy lang po nila kung ano yung pangarap nila kasi malay niyo po isang araw, 'di ba, darating po 'yan, sa awa ng Diyos. Katulad po nung sa akin, akala ko tapos na, <chuckles> 'di ba po, yun pala kukunin pa pala po ako ng GMA, thank you so much GMA Music.
Mhm.
'Yan po kay Sir Kedi, kila Ate Michelle, 'yan, kila Boss Rene, 'yan. Yun lang po, pagpatuloy nila yung pagmamahal nila sa kung ano man yung passion nila, kung ano man yun, sa pagkanta, sa pag-arte, pagsayaw o pagba-vlog, yun po. Wag pong titigil kung pangarap niyo po.
Okey. Kaysa mangarap lang ng mangarap, do something about it, parang gano'n.
Opo, yes. And, kunwari may naabot na kayo, nakuha niyo na yung pangarap niyo, mangarap ulit po kayo para dire-diretso lang.
Hmm.
Kunwari pangarap ko maging, recording artist ako. After nun, mangarap ulit kayo para dire-diretso lang po yung pangarap niyo po.
Okey. So ano, JC, before we let you go, may isa pa tayong laro na gagawin para mas lalo ka pang makilala ng Pepsters. Ang tawag namin
Yun, sige, sige, opo.
sa game na 'to is Guilty or Not Guilty. Yan. So sa Guilty or Not Guilty, meron kaming mga sasabihing situations na sabihin mo lang kung guilty ka or not guilty. And then,
Guilty na agad po.
<laughs> hindi, tapos may pagkakataon ka naman to explain yourself.
<laughs> Ah.
Okey?
Sige po, okey po.
Oh, sige. Oh, here's the first situation. Nag-lip sync sa isang live show. Guilty or not guilty?
Not guilty, not guilty. Lagi po akong naka-live, kapagka sa live show mapa-TV man o sa mga shows.
Mhm. Mm. So, mas gusto mo yung ano, yung naka-plug lahat saka yung boses mo naririnig para walang masabi na nandadaya ka or something.
Ah, opo siguro hindi siguro nakasanayan ko na lang po na live.
Mm.
Kasi siyempre yung iba maraming ano, eh, sabi, "Uy, ano lip sync lang nahuli yung bibig."
Mhm.
Pero <laughs> Mga gano'ng bagay.
Mhm. Okey, next. Nakipag-date sa fan.
Nakipag-date sa fan? <laughs> Ah, guilty, guilty.
Naku, meron yata, ah. Guilty. <laughs> Guilty nga.
<laughs> Yeah.
Oh, pwede mong ikuwento, pwedeng hindi kung hindi naman ano, kung hindi ka naman makokompromiso.
Ano, wala na, eh, parang single ko lang wala na.
<laughs>
<laughs> Hindi basta 'wag na natin pag-usapan basta guilty na lang po ako.
Hmm. Matagal na guilty na lang, okey, okey.
Matagal na guilty, guilty.
Okey, next. Sobra magregalo sa minamahal.
Guilty, guilty, guilty po.
Ayan, yung sobrang galante, guilty. Ano yung
Oo, kasi kapag ako nagmahal ay ano po?
Hindi, no, go ahead. 'Pag ikaw nagmahal.
Oo, kasi 'pag ako nagmahal ano, eh, todo bigay, eh. Parang bini-baby ko siya, eh. Saka lahat ng ano, eh, lahat ng gusto niya ginagawa ko. Parang ano, parang daddy ko, kasi under siya rin kay mommy.
Ganun pala, eh, 'no?
<laughs> Oo, sabi kasi daw 'pag pinakamasarap daw gawin is magpaka-under kasi ginagawa mo daw yung gusto ng mahal mo.
Hmm, wow, bago yun, ah, bagong ano yun, ah, bagong insights yun, ah, tungkol tungkol sa ano, ah, sa relationship, ah.
<chuckles> <laughs> Oo, bilang composer, charot. <laughs> Opo, 'yan.
Okey, ano nga pala yung ano, ikaw, sabi mo sobra kang magmahal, binibigay mo lahat. Ano yung pinakamahal na naibigay mo sa nakarelasyon mo?
Wala naman po yun sa tanong, 'di ba?
<laughs> Ayaw talaga, okey, okey. Wala tayong pilitan, wala tayong pilitan, okey lang.
<laughs> Okey po, sige, sige.
Okey. Sige, next. May communication pa rin sa ex.
Ah, guilty.
Guilty, oo.
<laughs> Oo, guilty. Siyempre, actually marami ako kasing ano, parang mga friends pa rin naman kami.
Mhm. Ikaw yung tipo na ano, hindi nagsusunog ng tulay o not burning bridges after ng relationship, okey pa rin kayo, friends pa rin kayo?
Mm. Ah. Oh, siguro nagkakataon lang po. Pero yung iba, iba na.
Hmm.
Pero ano, kadalasan gano'n.
Hmm, okey. Eto last oo.
Pero 'pag may ano na ako, 'pag may jowa na ako, girlfriend na ako, ano, hindi na siyempre mag-aaway, limit, limit.
Hmm, oo, sabagay.
Limit, limit. Opo.
Iwas iwas gulo na lang.
Oo, iwas bugbog. <laughs> Opo.
Okey, okey. Next, eto last.
Hindi.
Nakagawa ng kanta ng mabasted o makipaghiwalay.
Mm, guilty, guilty, guilty.
Mhm. Ano yung kanta mo na pinaka-ano, yung nasaktan ka ng husto tapos dahil dun yun yung resulta, nakagawa ka ng kantang yun? Nagawa mo yung kantang yun?
Paano po paano po ulit?
Ano yung kanta mo na sobrang nasaktan ka, tapos yun yung naging resulta, yung kanta na yun?
Saan ba ako nasaktan? Kasi 'pag nasasaktan ako gumagawa na lang ako ng kanta paminsan-minsan, eh.
Mm.
Nakalimutan ko na siguro kung saan talaga ako nasaktan talaga din.
Hmm. Ah, ikaw yung ano talagang
Isa ah, isa siguro yung isa yung ano, meron yata ako dun isa yung Wala Nang Tayo.
Sige, sige. Hmm. Ikaw yung tipo na ano, na after nung relationship, nasaktan ka, you move on agad?
Hindi, <laughs> iiyak.
Ay, iiyak hindi, yun nga, iiyak mo muna and then gagawa ka ng kanta, tapos tapos na.
<laughs> Oo. Oo. Ah.
Parang Taylor Swift lang 'no?
Hindi ko alam. Oo, <laughs> hindi ko alam kung kailan lumilipas basta may lumilipas na lang, hindi ko na po siyempre maalala kung paano ako naka-gano'n, naka-move on.
<laughs> Hmm. Yun. So there we have it, Pepsters, nakilala na natin nang husto itong si JC Regino. Pero bago tayo magwakas 'no, i-promote mo muna yung social media saka kung meron kang upcoming shows na kailangang abangan ng iyong mga followers and fans.
Yes, mga Pepster, yes, una po sa lahat, sana suportahan niyo po yung bago ko pong single, yung Wala Na. Para po 'to sa mga heartbroken, yung mga iniwan, sinaktan, at pero humahabol pa rin. And of course, siyempre po, abangan niyo po ako sa June 11 sa Pit 88 Resto Bar sa Marikina po yan. June 11, 8 p.m. And of course, i-follow niyo po ako sa aking page, JC Regino Official, para makita niyo po kung ano yung mga events ko pa po. And TikTok, JC Regino. And ano pa ba? YouTube, JC Regino. Yan.
Yan, nakalagay naman diyan sa ilalim, eh, ayan. So mga Pepsters, kung gusto niyong malaman kung ano mga latest sa kanya, just follow his social media accounts. Nandiyan lang sa baba. And kami rin naman, Pepsters, please visit pep.ph for more showbiz news and follow us on Facebook, Twitter, Instagram, and TikTok at Pep Alerts.
Opo.
Subscribe to our YouTube channel, Pep TV, na malapit na mag 1 million. So subscribe na mga Pepsters. And join us on our Viber and Kumu pep.ph. Okay. So, JC, thank you very much for joining us. Thank you very much for sharing with us yung mga ano mo, yung
<laughs>
mga shinare mong stories tungkol sa sarili mo. At least mas nakilala ka pa ng mga fans mo dahil sa mga ni-reveal mo dito sa Pep Spotlight.
Yes. Yeah, sana po sa mga na-reveal ko, sana hindi niyo po matandaan.
<laughs>
<laughs> And of course, maraming maraming salamat po talaga sa pag-guest po sa akin. Sana sa uulitin. And yun, maraming maraming salamat po, Pepster.
Yes. Yes, you can always come back to Pep Spotlight, Pep Live. We also have that one show, yung live stream naman. Basta i-ano lang natin, i-schedule natin para makapag-ano tayo, makapag-promote ng mga latest.
Yes, anytime po ako.
Okay, thank you very much. So there you are.
Maraming salamat po.
Okay, so there you are, Pepsters. Thank you very much for joining us. This is Rommel Llanes, and this is Pep Spotlight. Bye!